Lunes na naman po, kaya magre-report po tayo September eight. So pagbati lang po ng kung nasa laot po sila. At uh, yung pondo po niyan ay galing siyempre sa uh, Malacanang po. Laughter yoga para sa lolo at lola. So iba't ibang klaseng uh, programa para sa ating mga senior citizen. Um, uh, ito yung uh, bago nating uh, programa. May uh, seminar po sila sa laughter uh, yoga. Siyempre, pag mas masaya ang ating uh, mga senior ay uh, mas hahaba po yung buhay, bawas sa stress, at uh, part po ito ng uh, proseso ng mga iba't ibang uh, programa po natin. So nagkaroon rin po ng uh, Persons uh, with uh, Disability uh, Summit noong nakaraang uh, uh, linggo. So pinag-register po natin yung mga hindi pa register sa YAKAP. At uh, syempre may mga seminar po yan sa hygiene, sa health awareness. At uh, yun nga, rin-renew po yung mga PhilHealth po nila. At syempre meron pong uh, livelihood na programa para sa P W D po. At uh, tuloy-tuloy pa rin po yung mga sports uh, clinic po natin sa mga kabataan. Papasalamat po tayo sa U S T. Pang-apat na batch na po natin ito. Sinimula nung uh, linggo ulit. Uh, basketball, volleyball, dancing, at uh, table tennis po. Dun sa Tumana po ginawa yan. At uh, tuloy-tuloy pa rin po yung uh, programa po natin ng uh, Hanap Buhay Caravan dun sa mga kabataan, sa mga estudyante para maturuan, uh, makapag-seminar tungkol sa pagnenegosyo. At uh, kadiwa ng Pangulo, nung uh, nakaraang Thursday and Friday, doon naman po tayo sa Tumana Multipurpose uh, Building. At uh, yung dalawang uh, nasirang uh, pumping station po sa uh, Barangay Sipak ay na-repair na po. So dapat pinakita niyo po dito yung litrato doon na naputol yung ehe dahil nakapulupot yung basura. Dapat sinama ninyo para makita po nila. So nakikiusap lang po tayo ay uh, sana huwag tayong magtapon ng uh, basura. At uh, floodgate operational schedule, yan po. Uh, mas hinabaan po natin yung uh, inagahan natin yung pagsara dahil uh, mas mabilis umangat yung tubig po ngayon. At syempre, itong linggo po na to ay high tide. So sa kasalukuyan, dahil uh, ngayon ang peak ng high tide, ngayong araw ay uh, nakasara po yung ating floodgate po. Okay, at uh, yan yung schedule ng mga declogging po natin. Tuloy-tuloy po yan. Limang batch po yan. At uh, meron po tayong mga hiring.
Um, deadline po ay September ten. At sa hospital naman, September ten din po ang deadline po. Tapos uh, meron po tayong uh, mga estudyante na may uh, talent sa visual arts, music, theater, dancing. Meron po tayong uh, scholarship program po. Pwede kayong magpasa hanggang September twenty-four. Okay? So may mga katanungan po ba? Saan pumasok? Marunong, nagkamali sila sa spelling or diagnosis. Katulad dun sa partner ko, imbis na sakit sa balat lang ang ilagay, ay sakit sa utak.
Ah, we will take note po doon po sa improvement na sinasabi ninyo. Ah, maaari po bang malaman kung ano po yung pangalan ng pasyente para ma-double check din po sa part po ng management? Maraming salamat.
Apo, anong pasyente at saka yung doktor po. In behalf of Navotas Pickleball, we are looking to start pickleball clinic for Navoteños. Okay po to dahil uh, may sikat na sport po yan. At uh, alam ko meron na pong mga nagtayo ng court po dyan. Uh, kung makuha po namin yung numero po ninyo para makapag-ugnayan po. So, tennis court rin po. Meron po tayong uh, inayos po na tennis court po. Ask ko lang kay Mayor, kailan magkakaroon ng supply ang lahat ng senior na Ensure Milk?
Wala akong, yung sa insure, wala pong akong nababalitaan na uh, meron pong ganong ah, project na nakalaan para sa senior.
Opo. Okay. Pwede po ba mag-apply para magkaroon kami ng sariling bahay? Um, yung mga pabahay po natin ay uh, priority po natin dyan yung mga nasa danger area at uh, lalo na yung mga tatamaan ng mga proyekto po na gagawa ng mga dike.
Pwede po ba mag-apply sa Hanap Buhay Center kahit pang negosyo? Pwede po. So mag-attend lang po kayo ng seminar. Every Wednesday po yan. At uh, pwede kayong mag-loan po dyan. Any hiring po sa high school at com skill and computer literate?
Ah, good morning po, Mayor. Um, yung mga qualifications po natin for hiring ay nakalagay na ho doon sa ating pong mga posting. Uh, mangyari makicheck lang po yung ating mga post para po mato, makita po niya kung qualified po siya or hindi. Salamat po.
May age requirement po ba sa hiring?
Ah, kung ito po ay ah, job order po ay wala naman po. Basta fit to work po tayo. Salamat po.
Kamusta po yung nagpasa na application para sa naapektuhan ng baha? Ito yata yung sa D S U D.
Good morning po. Uh, sarado na po yung ating application last Friday, September five, para po dun sa applications ng H S A F. At ang um, process po ngayon is on the uh, finalization po ng consolidated master list po ng mga aplikante to be endorsed sa uh, national agency po, D S U N. Thank you po.
Kahit yung asawa ko po, di nakakuha. Matagal na po siyang kasali sa Fisherfolk. Nagpasa po siya ng mga papel. Bakit ganon? So, ito, kung ito yung pangalan, pa-check na lang po natin. So, meron pa yung ibang schedule, di ba?
Yes, actually po, hindi pa naman po complete yung list na pinost po natin. So, meron pa po tayong ibang batches pa po.
Okay, pwede po ba mag, mag thirteen sa December mag-apply sa Art Scholar? Uh, kunin na lang po yung uh, pangalan at balikan po namin kayo. So, ang sungit ng ibang staff dyan, kala mo tagapagmana ng ospital ng Navotas. Pero nakatagpo naman ako ng mababait. Naka-assign, maayos sila mag-approach sa tao tulad ko dialysis. So, kung pwede po malaman yung pangalan po, uh, pakibigay para mapagsabihan po natin. Pwede po talent magician. Work po, ten, audition sa art. Um, sige po, kunin po natin yung pangalan at uh, para mabalikan po kayo. Paano po yung dating nag-apply na pero di naman nabilang? So, may assessment po kung sino lang po yung registered ng mga fisherfolk. Kung ito po yung sa fisherfolk. Sana po bawat bahay ang pamamahagi ni Kong. Ano kayang pamamahagi yon?
Ah, yung sa GoBag po kasi for the fisher folk sector po ito. So kung meron naman po sa iba pa pong mga sectors, ah, i-announce naman po ito.
Ano po ang lagay sa pabahay sa harap ng N P C?
Ah, magandang umaga po. Ah, patungkol po doon no sa status nung um, pabahay po sa tapat ng N P C. Initially po no na ah, inform po natin ang mga Navoteños na ang ah, completion date po ah, ng pagkakabit po ng utilities ay last, ah, last week of August. However, ah, base po sa last na update ng N H A, nagkaroon po ng delay sa delivery po ng mga materyales na kinailangan nila. Kaya't ang bagong completion date po ah, na target nila ay by last week of September po.
Okay, good morning. Magkakaroon po ba ng passport application? So, regular po natin ginagawa po yan. Yung schedule lang po siguro. So, nag-request na ba tayo?
Magre-request pa lamang po.
Okay, so yun po, res- request po ulit natin, follow up po natin ulit. At uh, pagbigay po natin alam kung kailan po ang binigay na schedule po sa atin. So wala na po. So maraming salamat po sa ating uh, lahat at ingat po tayo uh, dahil high tide po. Pero uh, ayos naman po yung uh, floodgate po natin. Maraming salamat.